Ito na nga ang katapusan ng China. Bukod kasi sa kinakatakutang missile na mayroon sa Batanes, balak rin ng U S Army mag-deploy sa Japan ng gantong klaseng mid-range missile. Ito na ang sitwasyon ng China ngayon. Pinapalibutan na ng pampasabog ang pintuan ng mga Chinese. Ang nakakapagtaka lang talaga, napakadami rin daw ang missile ng China, diba? Finiflex pa nga nila sa mga video. Tapos ngayon duduwag-duwag na. Ang mas inaalala pa at kinakatakutan ng Chinese Foreign Ministry, lahat daw ng EDCA sites binabalak lagyan ng U S Army ng gantong klaseng missile. Ito na talaga ang katapusan ng mga Chinese. Tapos kahapon nag-aangas-angas pa tong Chinese General. Tapos ngayon tila naging maamong pusa naman tong Chinese Foreign Ministry.
关于美国在菲律宾部署中导，中方已多次表达明明确的反对立场。美菲此举挑动地缘对抗，加剧地区的紧张局势，破坏地区的和平稳定，已引起地区国家的高度警惕和关切。菲方应当清醒地认识到美方的真实目的，回应地区国家的共同关切，不要牺牲自身的安全利益，为美国火中取栗，按此前的公开承诺，尽快的撤走中导系统。
Ang malaking problema ngayon ni Defense Secretary Gibo Teodoro, kailangan pang baguhin ang Mutual Defense Agreement bago makapasok ang mas madami pang armas pandigma ng Amerika. Pero hindi pa nga dumadating sa Pilipinas ang dagdag na mid-range missile, pinipigilan na agad ito ng Makabayan Bloc. Yes, Makabayan Bloc na naman. Di daw ba mas delikado ang Pilipinas pag mayroong ganyan? Di na rin makapangisda ng maayos ang ating mga kababayan. E nagpapasalamat pa nga yung iba dahil pag nandyan ang ating mga tropa, wala raw ang China Coast Guard at nakapangisda sila ng maayos. Tapos tututulan ng Makabayan Bloc. Pinalagan agad yan ni Defense Secretary Gibo Teodoro.
Yun nga po yung worry natin doon. So, yung Pilipinas, Mister Chair, nagiging lunsaran na yan ng mga military exercise and practices ng iba't ibang mga bansa. So dati U S lang yan. So meron tayong Japan, meron tayong Canada, meron tayong Australia. So ano na lang ang ano no, tayo na lang talagang ginagawa na lang tayong ano no, a military exercise na.
Hindi lang po Pilipinas ang site sa ASEAN ng multilateral uh, exercises. Indonesia, oper- exercise Garuda, ginagampanan po ngayon. Thailand, ang Cop Thunder, nandyan po. Singapore, nandyan din po, multilateral exercises. Vietnam, nandyan din po. Australia, nag-participate din po ngayon. Japan, South Korea, lahat po nag-eeksersisyo. Lahat ng bansa, hindi lang po tayo. Walang koneksyon ang fisher folk natin sa ang, ang pagharang ng China sa fisher folk natin Sa mga exercises. Ito po ay sariling gawa ng unilateral at illegal na activities ng China. At pag tayo po ay bibigay dito, we are appeasing them and not negotiating with China.
Paano lalakas ang depensa ng bansa kung tutol agad? Magpasakop na lang kaya tayo sa China? Ano sa tingin nyo ang dahilan bakit tutol ang ibang Pilipino sa mga gantong klaseng depensa? I-komento sa baba ang inyong saloobin.